Isang biglaang pagkawala. Isang kwento na bumaligtad sa inaakalang ordinaryong gabi. Sa pagitan ng mga tahimik na text messages, pekeng posts, at isang sasakyang iniwang nakaparada, unti-unting lumitaw ang mga palatandaan ng isang krimeng binalot sa katahimikan. Walang bangkay, walang saksi, hanggang sa teknolohiya ang tumulong magbunyag ng koneksyon. Mula sa mga detalye ng lokasyon at mga datos, unti-unting lumabas ang isang katotohanang pilit itinago. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si Jasmine Jazzy Pace, dalawampu't dalawang taong gulang, ay isang community college student mula Chattanooga, Tennessee. Kilala siya sa kanyang malakas na personalidad sa kabila ng kanyang maliit na pangangatawan na may taas na five feet two inches. Inilarawan siya bilang tapat at maaasahan. Mahal na mahal niya ang kanyang pamilya, lalo na ang dalawa niyang pamangkin, ang kanyang inaanak, at ang apat niyang alagang pusa. Ang mga magulang ni Jasmine ay sina Katrina at Travis Pace. Siya ang pangatlo sa apat na magkakapatid na sina Gabby, Enoch at Travis Junior Hindi kalaunan, nagkahiwalay ang kanyang mga magulang at ang kanyang ina ay nakatagpo ng panibagong pag-ibig sa katauhan ni Scott Bean at nagsimula silang bumuo ng panibagong buhay. Nagkaroon pa sila ng anak na lalaki. Napanatili naman ni Katrina ang maayos na relasyon sa kanyang dating asawa at nanatiling malapit ang mga bata sa parehong magulang. Ngunit noong August thirty-one, two thousand sixteen, pumanaw ang bunsong si Travis Junior Napakahirap ng panahong iyon para sa buong pamilya, ngunit nagkaisa sila at sinuportahan ang isa't isa sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Ngunit, dumating na naman ang panibagong dagok sa pamilya nang magkasakit ang lola ni Jasmine. Noong huling bahagi ng two thousand twenty-two, si Jasmine ay dumaranas ng matinding lungkot dahil sa sakit na terminal cancer ng kanyang lola. Nadagdagan pa ang problema dahil lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang, si Jasmine ay may on and off na relasyon kay JasonChen, isang estudyanteng nag-aaral ng computer science sa University of Tennessee.
Siya ay isang first-generation Chinese-American immigrant. Nagkakilala sila sa isang dating app at nagkarelasyon noong two thousand twenty-one. Nagkahiwalay sila ngunit muling nagkabalikan noong kalagitnaan ng two thousand twenty-two. Bagamat ilang buwan nang nagkikita sina Jasmine at Jason, hindi niya ito kailanman ipinakilala sa kanyang pamilya. Nanatiling lihim ang kanilang relasyon at naging isang misteryo hanggang sa huling sandali ng buhay ni Jasmine. Ilang araw bago ang Thanksgiving noong two thousand twenty-two, bigla na lang nawala si Jasmine. Kinailangang sundan ng mga investigador ang kanyang mga digital footprints na humantong sa isang masakit na katotohanan. Noong gabi ng November twenty-two, Martes, nalaman ni Jasmine na ang lola niyang nagpalaki sa kanya ay isinugod sa ospital at kalaunan ay pumanaw. Bandang eleven thirty ng gabi siya umalis ng bahay sakay ng kanyang puting Chevy Equinox. Nasilayan siya ng kanyang ina habang paalis at hindi alam na iyon na pala ang huling pagkakataong makita ang anak na buhay. Mas maaga noong gabing iyon, nag-text si Jasmine sa ina na balak niyang tumuloy sa bahay ng kaibigang si Emma para sa natitirang araw ng linggo. Nagtaka si Katrina sa mensahe. Kilala si Jasmine bilang malapit sa pamilya, kaya tila imposible na hindi ito dadalo sa isang mahalagang okasyon ng walang sapat na dahilan. Pagsapit ng Thanksgiving noong Huwebes, November twenty-four, hindi dumating si Jasmine at agad nabahala ang kanyang pamilya. Hindi ito ang normal niyang ugali. Lalo silang kinabahan ng dalawang araw matapos nito, isang kakaibang post ang lumabas sa Facebook account ni Jasmine. May nakalagay itong caption kalakip ang litrato niya na naka-black lingerie. Bukod sa hindi pangkaraniwan ang post, kilalang pribado si Jasmine at hindi siya mahilig magbahagi ng ganitong larawan at halatang luma ang litrato. Wala ang mga tato niya sa kanang balikat at braso na mayroon na siya ngayon. Nakatag pa ang kanyang caption sa kanyang mga kaibigan na bihira niyang ginagawa. Agad na kinabahan ang pamilya sa sitwasyon. Hindi ugali ni Jasmine na mawala ng komunikasyon, lalo na tuwing holiday. Ang luma at kakaibang post ay naging malinaw na babala. Naalala ni Katrina na sinabi ni Jasmine na sa kaibigang si Emma siya tutuloy, kaya agad niya itong tinawagan. Doon niya nalaman na hindi dumating si Jasmine at walang anumang balita mula rito. Sanay silang mag-ina na mag-usap ng ilang beses sa isang araw, pero ngayon, hindi na niya ito makontak. Gamit ang Meshevi app, sinimulang suriin ni Katrina ang sasakyan ni Jasmine at nalaman niyang nakaparada ito sa Signal View Condominiums sa Mountain Creek Road, isang lugar na walang koneksyon kay Jasmine.
Noong November twenty-six, pinuntahan ng pamilya Pace ang lugar. Nakita ang sasakyan ni Jasmine at napansing malayo ang pagkakaatras ng upuan sa driver's seat. Ito ay masyadong malayo para sa maliit na pangangatawan ni Jasmine. Ipinakita rin ng phone records na may pitumpu't isang minutong tawag si Jasmine noong gabi ng November twenty-two, ang huling araw na nakita siya. Tinawagan ni Katrina ang numerong iyon at sumagot ang lalaking nagngangalang JasonChen. Ayon sa lalaki, sandali lang silang nag-usap na salungat sa phone record. Mas lalong nakakabahala ang tila walang pakialam niyang tono. Nang ipagbigay alam ng pamilya sa mga pulis ang pagkawala ni Jasmine, tila hindi ito sineryoso dahil siya ay isang ganap ng nasa hustong gulang. Ngunit hindi tumigil ang pamilya. Nakakuha sila ng C C T V footage mula sa Signal View Condominiums kung saan nakita ang S U V ni Jasmine na pumasok sa parking lot bandang eight thirty ng gabi noong Miyerkules, November twenty-three, isang araw matapos siyang huling makita ng kanyang pamilya. Hindi lang malinaw kung sino ang nagmamaneho. Napansin din ni Katrina na nagpadala si Jasmine ng pinned location bandang two eighteen ng madaling araw, tatlong oras matapos siyang umalis at ito ay nagturo sa apartment sa one one zero Tremont Street. Desidido sina Katrina at Travis na makapasok sa unit kahit walang sumasagot sa kanilang mga katok. Gamit ang credit card, nakapasok sila at nakakita ng notebook na may pangalang JasonChen, ang parehong taong nakausap ni Katrina noong Martes ng gabi. Sa loob, nakita rin nila ang ilang gamit ni Jasmine, gaya ng kanyang identification card, credit cards, at travel bag. May mga panlinis ding nakakalat na tila bagong ginamit. Dahil sa mga nadiskubre, muling lumapit ang pamilya Pace sa pulisya, at sa pagkakataong ito, mas seryoso na ang tugon. Nakakuha ng search warrant ang pulisya bandang hating gabi. Sa loob ng unit, nakita ang mga mantsa ng dugo sa sahig ng living room, sa mga bathroom tiles, sa carpet ng kwarto at pati sa mga dingding at pinto. Sa kwarto, lumabas na inilipat ang kama para takpan ang malaking marka ng dugo. Nang gumamit ng Blue Star Forensic Agent ang mga investigador, lumiwanag ang hallway, isang patunay na may malawakang paglilinis ng dugo. Nakita rin sa apartment ang mga sticky notes ng iba't ibang kulay at sukat. May ilan na may mga drawing at personal na sulat tungkol sa madilim na bahagi ng buhay ni Jasmine, kabilang ang kanyang pag-alis sa bahay, pagiging homeless at minsang pagtungo sa ibang bansa. Gamit ang C C T V footage mula sa Tremont Street Complex at mga kalapit na lugar, nabuo ng mga pulis ang galaw ni Jasmine bago siya nawala. Bandang hating gabi ng November twenty-two, pumasok ang sasakyan niya sa parking lot ilang sandali matapos siyang umalis ng bahay. Kinabukasan, bandang eight thirty ng gabi, isang taong nakahoodie ang nakitang nagmamaneho ng sasakyan papunta sa Signal View Condominiums mula sa building ni JasonChen.
Isang dark-colored Prius ang sumundo sa driver na pinaniniwalaang si Jason at ibinalik siya sa kanyang apartment. Napag-alamang ang nagmaneho ng Prius ay isang hired rideshare driver. Makikita sa ring camera footage na lumabas si Jason mula sa apartment building ng ilang beses noong Miyerkules, kabilang na bandang eight twenty-seven ng gabi, ilang minuto bago inilipat ang sasakyan ng biktima. Nakita rin siya sa Walmart bandang ten forty-four ng umaga ng araw na iyon habang bumibili ng Band-Aids at mga produktong panlinis. Ayon sa cellphone data, napansin ang signal ng phone ni Jasmine sa biyahe papuntang Walmart kahit mag-isa lang si Jason sa footage. Bandang one forty-one ng hapon huminto si Jason sa Walgreens at bumili pa ng mga karagdagang panlinis gamit pa rin ang sasakyan ni Jasmine. Nagping ang kanyang cellphone sa lugar pero hindi ang kay Jasmine. Pagdating ng three fifty, nagping ang parehong cellphones sa downtown Chattanooga. Pagdating ng alas kwatro, nag-text si Jason sa cellphone ni Jasmine at tinanong kung tuloy pa sila sa dinner. Ito ay sinadya niya upang palabasin na inosente siya sa krimen. Kahit binura niya ang mga messages, nakuha ng mga investigador ang screenshots at napatunayan na ipinadala ito matapos mamatay si Jasmine. Bandang four oh eight, nagping ang dalawang cellphones sa Sauk Creek Road, isang lugar na kalaunan ay nagturo sa pulis kung saan matatagpuan ang katawan ni Jasmine. Bandang five oh eight ng hapon, bumalik si Jason sa apartment nito. Isang oras ang lumipas, bandang six ng gabi nakita siya sa C C T V footage na hirap na hinila ang isang malaking maleta papunta sa parking lot bago umalis sakay ng kanyang itim na Toyota Camry. Nang suriin ang cellphone ni Jason, nakita ng mga pulis ang larawan ni Jasmine na kuha noong gabing siya ay nawala. Naaresto si Jason noong November twenty-nine sa bahay ng kanyang mga magulang na tatlong oras ang layo sa pinangyarihan ng krimen. Doon natagpuan ang SIM card ni Jasmine na nakatago sa lalagyan ng salamin sa backpack ni Jason. Napansin din ng mga pulis na may sugat sa kanang kamay niya na tugma sa posibleng pagdulas ng kutsilyo. Kina Xu Fang at Mingyong Chen, mga magulang ni Jason, isinampa ang kasong pagtatago ng akusado at obstruction of justice. Nakipag-areglo sila sa isang pribadong kasunduan kay Katrina. Ngunit ang ina ng biktima ay nagsampa ng labing pitong milyong wrongful death lawsuit sa mga magulang ni Jason dahil sa pagtatago sa kanilang anak sa kabila ng kanilang kaalaman ng pagkasangkot nito sa krimen. Unang ikinulong si Jason sa Franklin, Tennessee at kalaunan ay inilipat sa Hamilton County, kung saan siya ay nakakulong ng walang piyansa. Lumabas sa mga ebidensya na ginamit niya ang cellphone ni Jasmine para mag-post sa Facebook at buksan ang kanyang bank account para palabasin na buhay pa ito kahit ang katawan nito ay isa ng malamig na bangkay sa loob ng apartment ni Jason.
Sa pagsunod sa digital trail mula sa cellphone ni Jason, natagpuan ng mga investigador ang isang maleta noong December one sa gilid ng Tennessee River malapit sa Suck Creek Road. Sa loob nito ay ang katawan ni Jasmine, hubad mula bewang paitaas, nakabalot sa tatlong trash bags, at nakaposas pa. Pagkalipas ang ilang araw, nagbago ang desisyon at itinakda ang piyansa ni Jason sa limang milyong dolyar na nagdulot ng pagkondena mula sa publiko dahil sa brutal na krimen. Sa puntong ito, buo na ang timeline ng investigasyon para sa paglilitis na nagsimula noong January thirteen, two thousand twenty-five, mahigit dalawang taon mula nang mamatay si Jasmine. Sa unang araw ng paglilitis, nabigla ang lahat nang umamin ang defense attorney na si JasonChen ang pumatay kay JasminePace. Ngunit ginawa ito ng depensa bilang estratehiya para ibaba ang kaso mula first-degree murder patungong voluntary manslaughter. Sa Tennessee, ang first-degree murder ay habambuhay na pagkakakulong ng walang parol. Habang ang voluntary manslaughter ay may maximum na labing limang taon at sampung libong dolyar na multa. Sa loob ng anim na araw, ipinakita ng prosecution team ang mga physical evidences, digital records, at testimonya ng mga saksi tungkol sa nangyari kay Jasmine bago siya namatay. Noong gabing umalis si Jasmine mula sa bahay ng kanyang ina, dumating siya sa apartment ni JasonChen ng eleven forty-two ng gabi. Pumunta siya sa unit ng kasintahan, isang maliit na apartment na may kusina sa tabi ng sala at hallway papuntang kwarto. Bandang two eleven ng madaling araw, nagising ang kapitbahay sa ibaba dahil sa sigaw ng isang babae, kasunod ang mabilis na mga yabag ng mga paa at pagsara ng pinto. Kinuha ng kapitbahay ang kanyang cellphone para tumawag sa nine one one pero hindi na tumuloy nang tumahimik ang paligid. Ilang araw matapos iyon, nakita ng naturang kapitbahay sa social media ang flyer na may larawan ni Jasmine at nakilala ang address ng apartment, kaya agad siyang tumawag sa pulisya. Natandaan rin niyang narinig ang tunog ng garbage disposal at washing machine mula sa itaas, mga isang oras matapos ang mga narinig na tunog sa unit ni Jason. Pitong minuto matapos marinig ng kapitbahay ang mga sigaw, nagpadala si Jasmine ng pinned location sa kanyang ina, isang bagay na hindi niya kailanman ginawa, lalo na sa disoras ng gabi. Naniniwala ang mga investigador na alam ni Jasmine na nasa panganib siya at sinusubukan niyang humingi ng tulong. Isinagawa ng medical examiner ang autopsy kay Jasmine. Natuklasan niyang tinadtad ang biktima ng hindi bababa sa anim na pung saksak, karamihan sa kaliwang itaas na bahagi ng kanyang katawan. Dikit-dikit ang mga sugat at nagpakitang naka-fetal position si Jasmine habang nagtatangkang ipagtanggol ang sarili. Wala siyang defensive wounds, kaya naniniwala ang examiner na siya ay nakaposas habang sinasaksak.
Hindi police-issued ang posas pero matibay ito. Ang kanang braso ni Jasmine ay nakakabit sa kanyang kanang paa, habang ang kaliwang siko ay konektado sa kaliwang paa. Naiwan lang na malayang nagagalaw ang kanyang kaliwang kamay. May isang kadena ng posas na naputol, marahil habang ang biktima ay nagpupumiglas. Ipinapakita ng dugo sa apartment na siya ay maaaring nadapa o hinila habang duguan. Ang kutsilyo ay natagpuan pa ring nakabaon sa dibdib ng biktima at nabali ang dulo nito sa tadyang matapos tamaan ang baga. Pinaniniwalaan ng mga investigador na ginamit muna ito ni Jason sa pagbukas ng wine bottle at iniwan sa nightstand. Dagdag na rebelasyon ng medical examiner, hindi agad namatay si Jasmine. Tumagal pa ng lima hanggang sampung minuto bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. Matapos ang pagpatay sa biktima, malinaw na sinubukan ni Jason na burahin ang mga ebidensya sa kanyang apartment. Maraming bakas ng dugo ang nagkalat sa kanyang unit. Ang paglipat niya ng kama sa kwarto upang takpan ang malaking mantsa ng dugo ay tugma sa posibilidad na itinago muna ang katawan ni Jasmine bago ito itinapon. Ilang oras lang matapos patayin si Jasmine, nag-message si Jason sa isang babae sa Tinder app na nagngangalang Victoria bandang umaga ng Miyerkules at sinabing sila raw ay nagde-date na. Sa mga oras na iyon, nakahandusay na ang katawan ni Jasmine sa kanyang apartment. Kinagabihan, naglaro pa si Jason online kasama ang mga kaibigan at nabanggit niyang kailangan pa niyang tapusin ang paglilinis ng apartment. Ayon sa depensa, napatay ni Jason si Jasmine sa gitna ng init ng damdamin. Nag-inuman umano ang magkasintahan ng wine nang paulit-ulit umanong tumunog ang Tinder notifications sa cellphone ni Jason. Nagselos at nainis si Jasmine, kaya nakipagtalo ito at sinaktan niya si Jason gamit ang basyong bote ng wine. Di umano ay sinipa siya ni Jason bilang depensa sa sarili, dahilan para matumba si Jasmine. Hinabol daw ni Jasmine si Jason gamit ang basag na baso, kaya tumakbo ang lalaki papuntang bathroom at sa kwarto nito. Ibinunyag pa ng depensa na kumuha si Jason ng kutsilyo sa kusina at sinaksak si Jasmine, bago nawalan siya ng malay. Pagkagising niya, nakita na lamang daw niya na wala ng malay si Jasmine. Ipinilit din ng depensa na pagkatapos na nitong mamatay ay doon lang pinusasa ni Jason ang biktima para magkasya sa maleta. Ngunit agad pinabulaanan ng medical examiner ang kwentong ito. Ayon sa toxicology report, walang presensya ng alkohol o droga sa katawan ni Jasmine. Walang defense wounds na nagpapakita na planado ang krimen, hindi dahil sa bugso ng damdamin. Ayon sa prosekusyon, malinaw sa mga ebidensya ang totoong nangyari. Tumestigo rin ang isang state expert na walang natanggap na Tinder notification si Jason noong araw na iyon na sumalungat sa kwento ng depensa na nagselos si Jasmine dahil dito.
Dahil pumasok ang ina ni Jasmine na si Katrina sa apartment ni JasonChen bago ito masecure ng pulisya, nagkaroon ng pag-aalinlangan sa integridad ng crime scene. Kinuha niya ang ilang notebooks, mga cellphones, at isang iPad sa desperadong paghahanap ng sagot sa pagkawala ng anak. Nagpakilala ang depensa ng isang crime scene expert na nagsabing maaaring naapektuhan ang mga ebidensya at baka may mga bagay na itinanim lang sa crime scene. Pinuna rin nila ang ilang hindi tugmang pahayag ni Katrina. Ngunit, nakumpirma naman sa korte ang dalawang fingerprints na nakita sa garbage bag kung saan binalot ang katawan ni Jasmine. Ito ay tugma sa kaliwang ring finger at middle finger ni Jason. Hindi naman tumestigo si Jason sa sariling depensa. Pagkatapos ng anim na araw ng paglilitis, wala pang isang oras ay nagdesisyon na ang hurado. Guilty siya sa first-degree premeditated murder at abuse of a corpse. Sa sentencing phase, tinanong ang jury kung dapat bang bigyan si Jason ng posibilidad ng parol. Gamit ang isang translator, nakiusap ang kanyang ina at tinawag siyang mabuting anak na nararapat bigyan ng pangalawang pagkakataon. Ayon sa depensa, ang pagbibigay ng parol makalipas ang maraming taon ay isang simpleng kilos ng pagiging makatao. Hindi naman natinag ang mga hurado sa mga pahayag ng ina at abogado ni Jason. Sa loob lang ng isang oras, nagkakaisang hinatulan nila si JasonChen ng habang buhay na pagkakakulong na walang parol. Inilarawan nila ang krimen ay labis na malupit na may kasamang torture at grabeng pananakit na humantong sa masakit na kamatayan ng biktima. Walang anumang salita ang maaaring magpahupa sa matinding sakit na nararamdaman ng naiwang kapamilya ni Jasmine. Malaking bahagi ng investigasyon ang teknolohiya upang maresolba ang kaso. Iniwan ni Jason ang napakaraming digital trails na tumulong sa mga otoridad para madiskubre ang totoo at matulungan ang pamilya ni Jasmine na maunawaan ang kanyang huling sandali at makamit ang hustisya ng kanyang kamatayan. Si JasminePace ay mananatili sa alaala ng lahat bilang isang tapat at masipag na dalawamput dalawang taong gulang na dalaga na may maliwanag pa sanang kinabukasan at pusong puno ng pagmamahal. Nagpapasalamat ang kanyang pamilya na nahanap ang kanyang mga labi at naipalibing siya ng maayos, ngunit habang buhay nilang dadalhin ang sakit ng malupit na pagkawala niya. Bago tayo matapos, special shoutout nga pala sa ating masugid na taga-subaybay na si Loy Valiente. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.